Hi guys!
Hi guys! This is Swerab Smith.
And this is WALLAD Smith.
And for today's video, papunta na tayo sa exciting part.
Exciting
Pupunta na kami sa...
Bicol.
So ito na yung inaantay nyo guys. Papunta na kami. Finally, dumating din ang araw na to. And guys, sobrang excited na kami. It's 2 a.m. na. So 2 a.m. kami aalis dito para pagdating namin doon, umaga na. So pwede nang magkita ang dalawa. Excited ka na ba? Gano'n ka ka-excited?
10.
10 over 10. Okay. So, alam kong excited na kayo. So, ano pang hinihintay mo? Tara na! Charing! Yun lang guys! Babus! Abangan nyo. Okay, so, ayan. Gutom na kami. Dito na kami kumain sa cars. Nagbaon kami ng pagkain. Nagbaon kaming pastil and from our mama, mama ng lahat. Diba? Hi guys! So, andito na kami sa bahay nila CHLOE.
Bahay nila Chloe.
Yes. And pagod na pagod kami. Grabe yung biyahe. 8 hours. Almost 10 hours pala. Hindi kami man sa 8 hours kasi may stopover pa. So, ayan na yung bahay nila, yung tindahan ng lola ni CHLOE. So, antayin natin si Graham dahil tulog pa kanina nung tinatawagan namin. So, let's go!
Oo. Nay, dito na lang Nay sa labas kasi aalis din naman pagkakain.
Yan, nangunguha siya ng bayabas.
Oo.
Grabe, ang dami oh.
Nangunguha siya ng bayabas.
Tikman natin.
Hugasan mo muna, kadiri.
Bakit nung bata ako, kinakain ko ito, walang hugas. Ang sarap nga po eh. Ayoko nga. Kuha ka dun.
So, tara muna, so.
Oh. Ha? Pwede na pala ako mabuhay dito eh. Dati nagnanakaw pa kami dito sa kapitbahay namin sa probinsya. Pasok na tayo sa bahay namin.
Ay, wala.
Lakad ka na lang.
Eh, sabi.
Ba't ako ayaw mo i-hi?
Oh, hi, Ate Swe.
Ang cute.
Ipagkalala mo pa.
Hindi ba kilala mo, CHLOE? Crush niya, CHLOE.
Oo. Crush niya, CHLOE. Gusto mo siya?
Sino yung crush ni CHLOE? Ha?
Ah!
Ah?
Ano, kinikilig to? Kinikilig to? Ba't kinikilig ka? <laughs> Kinikilig. Uy, tigil-tigilan mo ako ah.
May chismis na agad.
<laughs> Ano?
<laughs> May chismis na agad.
Ang aga, no? <laughs> Ala, hindi ka mapanalo eh. Na kay Chloe ang sagot. At na kay Kuya Gray. <laughs> Antayin natin si Chloe.
Chismis pa lang yan.
Wala pa. So, naghanda si Gray ng favorite ko. Ayan. Thank you, Gray. Hi guys! Kasama ko na ngayon si Chloe. So ayun, mag-isa lang kasi ako dito sa Bicol. Pumunta kasi busy yung ibang mga ano namin, mga agenda namin.
Hi.
Ayan, so medyo sad siya. Okay lang ba sa'yo na ako lang andito? Sure ka?
Mm-mm.
Okay lang talaga. Parang ayaw mo naman makita yung iba.
Pero may namimiss ako.
Yung iba.
Uy!
Ay, namimiss daw siya. Sana all namimiss. Pero if ever na may ipapakita ko sa'yo, may excite ka.
Sino yun?
Secret, syempre dapat surprise, di ba guys? Excited ka na?
Ang weird.
<laughs> Hindi siya excited.
Hindi.
Parang totoo ba? No? Parang wala na yung kapatid ko sa'yo. Totoo ba yun? Parang, i-rate mo na lang.
Kung makabawi siya, kung makabawi.
Ay, kailangan ka ba? Ay, kailangan. May bawi, babawi daw siya next year. <laughs> Huwag na lang, tama na. Ano to, i-rate mo siya ngayon ha. Dapat hindi pa siya nakakabawi. Ilan na lang siya, 1 to 10?
4.
Ah, 4 na lang. So, wala nang 5. So, ganun talaga.
Yung ganun.
Grabe naman.
Pero kung ano, nag-effort siya mas, ano, mas malala, go. May pag, ano pa, asa.
Pag-asa pa.
Uy!
Ayan ang aabangan natin. So, ayun lang. Dito ako sa bahay nila Gray. Pumunta ako dito. Dahil manghihingi ako ng pagkain dahil gutom na ako. <laughs> So, ayun. Abangan nyo mamaya ang pasabog natin. So, yun lang.
Wow, pasabog.
Babush! Guys, tapos na yung kay Gray. So, kami naman. It's our time to shine. Hi, ganda. Walang makeup yan.
Kakagising ko lang. Walang make-up.
Kakagising ko lang mula sa pagkapikit. Diba? So, kami naman ang magbibigay. Pero hindi pa to ah. Kumpara sa surprise namin, mild pa lang ang ingay. Wala, di ka dito. Ayan, wala sila Chloe nasa labas. So, sakto, kukunin namin ang gift namin. Ang gift namin, actually marami kaming gift, pero ito muna ang pinaka-ano natin.
Ano yung mga dala mo, nak?
Bag.
Ano yan?
Bag, sabi ko.
Patingin nga. Labas mo.
Pakita mo.
Ito kay Chloe.
Ay.
Para kay Chloe yan.
Chloe. Ay, ang angas.
Kano bili mo dyan, nak?
1 million.
Tanong, mali, magkano bili ng ate mo dyan na?
<laughs>
Yan, ate, ate.
Ay, ate pala.
Gucci.
Gucci.
Hindi pa yun.
Pero Balenciaga.
Nak.
Ayan o.
Wala, pinaghandaan niya nga.
We're ready. Wala pa to.
Wala pa.
Ano pa lang to?
Chanel.
Ano yan, nak?
Ano pa lang to?
Chanel.
Chanel. Pero yung box.
Chanel talaga.
Ah, Chanel talaga. Chanel.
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 Para saan naman yan?
Kaya ano?
Kay Tay-Tay.
Bakit meron si Tay-Tay?
Bakit dalawa?
Magpapalakas ka.
Para makaboto siya sa
Bakit?
Oo, kanina kasi tinatanong si Tay-Tay kung WALLAD or Yebert eh. Hindi siya nasagot eh. Pero at least sinabi niya, pogi daw si WALLAD.
Mm. Pogi sila.
Oo, diba? Pero hindi sinabi ni Tay-Tay kung kanino siya kampe. Di ba?
Tama.
So ngayon, nasa labas sila. Isusurprise natin sila dito.
Hindi kasi nila alam yan, guys.
Hindi nila alam. Si Kuya Gray, meron na yan pastil. Hindi kasi pag ano ayaw ni Gray ng mga mamamahal, gusto niya pastil lang.
Oo. Oo. Gusto ko lang pastil at ninakaw pa po last time ni Ina Magenta ang pastil ko.
Alam mo,
Shout out sa'yo, Ina.
alam mo si Gray, feeling ko kaya lang nag-i-stay sa akin to dahil sa pastil, hindi dahil sa...
<laughs> Pastil. Kahit yung mga kaibigan natin.
Oh, lahat ng kaibigan ko, <laughs> nag-i-stay lang sila dahil sa pastil ni Mama.
<laughs> Joke lang. Dahil kay tita. <laughs> Ma, thank you.
Hi Ma, love you. Kahit inaaway mo ako.
Yeah. I love it. Kasi tinatanong ka. Yeah. Kasi Tay-Tay kung ano daw, kung Yebert or WALLAD. Ngayon, sino na? Ay, wala! Malakas ka! Malakas ka!
Oo, dapat buksan na nila.
Oh, buksan niyo na. Buksan mo na. Hindi yan, prank. Wow! Malapit ka dati.
Ay!
Ay, meron din. Kasi tinatanong kanina si Tay-Tay kung ano daw, kung Yebert or WALLAD. Ngayon, sino na? Ay, WALLAD! Sino na? Ay, WALLAD! Walad na! Malakas ka! Malakas ka! Ah, buksan niyo na. Buksan mo na. Hindi yan prank. Wow!
Gucci, pero Chanel.
Balenciaga. <laughs> Ano sasabihin mo kay WALLAD?
Hi, Char. Thank you.
Ikaw, tayo, ano sabihin mo?
Thank you. May plus one kasi ako.
Wala pa yan.
Wala pa.
Pinaghandaan lang natin.
Ay.
I'm not just ready. I'm more than ready.
Ay. Ay, wow. <laughs> Oh, Miss Philippines. <laughs> Ano masasabi mo sa bigay ni WALLAD? Ganda. Happy ka?
Eh, yung nagbigay.
Anong magagawa? Laging natutulala. Kasi meron pa kaming ibang pasabog.
Ah, sige, go.
So, saka na yan.
Lagot. Galit na galit po ang kampo ni WALLAD. <laughs> Parang gusto niya ibigay lahat. Parang gusto ng Tita Lupa sa Bicol.
Kung may bahay at lupa lang kami, parang gusto na rin namin ipamigay eh.
<laughs>
<laughs> Para manalo lang eh.
Para lahat ng TikTok na nanonood na bata, papunta kay WALLAD eh. Ganun ka-supportive yung ate mo, WALLAD. Lumapit ka naman kay Chloe. Parang ayaw mo naman daw. Nahiya siya, nahiya siya. Hala ka.
Tanggalin mo na yung singsing, may baba na.
<laughs> Ay, aalisin niya talaga?
Alisin!
No, napansin to.
Bakit? Ano sinabi ko? Siyempre kasi binigay sa kanya yun. Ang binigay, huwag mo aalisin.
Kala ko ba gusto mo manalo?
One team WALLAD ako, guys. Pero kasi, minsan kasi napapateam Yebert din ako eh.
Yak, ano masasabi mo sa Team Yebert ate mo?
Joke lang, joke lang.
Wala akong pake. What?
Sila ate mo.
Wala akong pake. What?
Sila ngayon ang mag-aaway.
Ang pangit mo.
Mas pangit ka.
Mas pinakapangit ka.
Mas pinakapangit ka.
Mas pinakapangit ka din pala. Lulok.
Mas pinakapangit ka rin pala. Period tugdok.
Sage.
Ang tsura mo dyan dato. Ay, meron pala siyang strap, oh. Sa gitna ka na lang. Ay, hindi. Ayan, dyan ka na dato, oh.
Sobrang tagal niyang ginagamit na ano na siya. Pero pwede mo rin ito yung ganito, baby.
Angas.
Diba gusto mo yung ano ba parang
14. Sino na ba mas matangkad sa'yo? Tayo muna kayong dalawa. Ay, naka-shoes kasi si... Ayos mo yung shoes mo, Chloe. Pero yung nangyari.
So, ganito na to.
Ay, may content pala siya.
Pwede mo rin itong liitan ganito. Pero naka
Akin talaga yun. Gaganyan mo lang siya pag gusto mo liitan.
Ang cute nga, maganda ko.
Ganda.
Tapos pwede mo pa siyang liitan. Yung ganito. Like, pwede mo siyang ganito lang.
Wala, tanungin mo kung maganda.
Chloe, maganda? Oo. Mas maganda ka. Chloe, maganda? Oo.
Mas maganda ka.
Nung magagawa,
Mas maganda ka.
nung magagawa, laging
Sama ka na. Nakakarami ka na.
Parang kala libre mo ako sa photo
Wala, sa photo naman.
Kala ko ba ano yung photo?
Yung parang photo booth. Yung sikat ngayon.
Mali yung tanong mo. Ante, libre mo ba ako ng photo?
Si Swerab kasi ang magbantay nito.
Kasi ako yung mag-aano to eh. Akin to eh.
Hindi nga ito.
Bakit? May pera ka ba?
Paano yung moment eh?
O may pera ka ba? Saan? Diba? Sa akin pa rin. Ako yung kawawa dito eh.
Papautangin kita, wala.
Ayan, mapapangit ka dito.
Sabi mo, oo.
Saan kuha ng pambayad?
Ikaw, sino?
<laughs> Sa akin pa rin talaga. Okay, so ayan, kakain na kami. Ayan ang mga special guest natin for today. Thank you for coming to my house.
Ay, hindi sa ito.
<laughs> Ay, hindi ba? Hindi akin to. Hello, ay, pogi.
Kay Papa Tantan to, be.
Kay Papa Tantan. Thank you pala.
Papa Tantan, thank you po.
Ay, thank you, Papa Tantan.
Sino ang ating
Sila ang ating papa, Papa Tantan.
<laughs> So, ayan. Pupunta si Chloe kila Chloe. Ay, pupunta si WALLAD kila Chloe. Ay! <laughs> Ayan. May pagsundo. Tara, kain na tayo. <laughs> Let's go.
Let's eat!
Ano ba? Baliktad. In-order ko lahat spicy.
Ayan. Ay, naubos!
Uy! Hana!
Nak, dito na kayo na.
Ang kainan.
Spicy dapat yun, yung 80s. Kasi dapat tatlo lang ang hindi spicy dyan.
Ano sabi mo? Anong part? Taray. Kinuha na niya si Chloe na kilig.
Ikaw tayo, anong part?
Ay, taray si Taya din.
Feeling ko dapat doon na lang sila.
Hindi. Kain kami! Kain! Da.
Sakto, di ba?
Ano unti? Wow. Wow.
Lang, mag-yellow basket ako nung ano, yung spicy.
Coke. Hingi ka na.
Ano yun? Oo.
Ate, may coke dyan.
Hindi mo lang yun. Wala akong love. Kami
Wala tayong coke, no?
Wala.
Wait lang guys, kuha lang ako tubig guys.
Ano yung sinasabi ko?
Uy!
Magluto na lang tayo ulit dun sa ano mo. Huwag na para.
Dito tayo! Baby, kalma.
Tinakot ka ni Swerab. Stay.
Doon ako? Dito nga daw tayo.
Baka pinipilit ka niya.
Nga, oo.
Bago siya naman.
Here. Matagal na ako.
Kaya mo na, 37 years na pang pinipilit.
Dito ka nga. Kaya nga maliwanag. Dito ka nga la. Parang mo tubig mo. Hindi nakaluwag.
Nakakalimutan agad yung bata.
Hindi ko sa'yo, di ba matatangkaran na kita.
Jowa mo pa ba yun? Jowa niya pa ba yun? Te, tanong mo may tinatanong si Mimi.
Kakain ko lang ako.
Si Buli ka, tomboy ka ba daw?
Babae gusto mo?
Bahala ka.
Guys, so ayun lang ang ating vlog for today.
Marami pa kayong aabangan dahil matagal pa kami dito.
Yes, matagal pa kami dito. Abangan nyo ang mga pasabog. Lalo na bukas, marami pa kaming pasabog, guys. Kaya, abangan nyo lang.
Abangan nyo.
So, yun lang. That's all for today. Ingat kayo palagi. God bless.